Malalaki na yung ano ah. Tawag nito, bisugo ano?
Hmm.
Ayan oh. Pero malalaki na yung iba. Ilang kilo? Pira gyapon ah, ka kilo?
Size media man.
Size imedia. Duha ka mga nagulaw.
Tulo.
O tulo. Maluya pa gud ano?
Maluya.
Mahina pa yan mga idol ha, sa size imedia kilos, tatlo sila. Mahina yan kasi tatlo sila. Pero kung malakas ang ano niyan, bisugo. Kahit dalawa pa yan, puno yan, kulang pa. Tatlo kayo. Sarap niyan tinula ha. Pag bininta mo yan idol, magkano ang kilo?
Pera kilo, dos veinte.
Oh, dos twenty lang mga idol ha. dos twenty, ibig sabihin two twenty mga idol. Mura na yan. Kasi kadalasan na isda ngayon ano, tuna. Kayo pa lang siguro yung nagano ah. Bisugo.
Oh.
Ayan oh, idol oh. Grabe ang sariwa, sarap niyan tinula.